Okay, harvest na natin yung ating alugbati. Ayaw nang lum ayaw nang lumaki eh. Ayaw na siya lumago kasi siguro dahil maliit lang ano niya. Maliit lang yung lupa. Okay, harvest na natin. Ah, pero okay na, pwede na to. Sustansya yan, alugbati. Okay, isang gulay na rin to. Isang gulay na rin yan. Lahukan natin ng ano. Lahukan natin ng sardinas. Hala, nakalbo.